Parang ayoko pa tumayo. Grabe, antok na antok talaga. Kasi syempre, pagod, tapos maaga lagi gising, tapos anong oras na natutulog. Tapos ngayon, rest day. Tapos ang dami ko nilabhan kasi kalahating buwan ako di <laughs> naglaba. Ganun talaga. Inuna yung ginong. Hindi. So, ayan mga mi, may order ako sa Shopee. In-order ko yung ate ko, si baby ate ko na kapote at saka, tsaka yung pinsan niya, in-order ko din ng kapote, pares sila. Tapos nag-aaral na din kasi siya. So, ayun, nakakatawa no. Sayang talaga hindi, wala, sayang talaga wala akong anak na lalaki. Kasi kung may anak ako na lalaki, nakakatawa. Alam niyo ba na ilang beses ko inasam-asam na magkaroon ng baby boy, pero hindi ako biniyayaan talaga. Tatlong babae talaga biniyaya sa akin. Tatlong babae sila. Tapos parang nagdadalawang isip na ako kung gusto ko pa ba <laughs> mabuntis. Baka kasi babae na naman. Tapos may napanood ako kagabi yung uh, magpakailanman. Yung anak niya babae, sobrang stress ako. Hoping na hindi ganun yung mga baby ko pa nagdalaga. Alam ko hindi mangyayari yun kasi si mama, tatlo din kami babae. Hindi naman kami, ano, hindi naman kami ganun. So, hindi, hindi pala kami tatlo, apat kami babae. So, ayun. Kapag sobrang, sobrang bait talaga ng mga magulang, nangyayari, kadalasan nangyayari talaga yun sa mga ano, yung sa sobrang bait, yung, alam mo yun, kahit nagkakamali na, pinagbibigyan mo sila, na instead na disiplinahin mo at pagalitan mo or kung anong dapat mong gawin, hindi naman kailangan na yung saktan mo, di ba? Kasi si mama naman, sa bunganga pa lang ni mama, takot na takot na kami, grabe. So, ayun nga, may binili nga ako, ito na papakita ko sa inyo. Charan! Tapos binili ko din si Barbie. Ayan yung si Ate Baby. Ito si Ate Baby ko. Ayan, inantok na tulog. So, Sunday ngayon, rest day ko, and hapon na. So, kailangan na nilang umuwi sa daddy nila. Tapos, ito naman si Baby Barbie ko. Hi! Say hi! So, binili ko din siya ng tumbler kasi nagre-request siya ng bag. Gusto niya ng bag. Gusto niya na nga din daw mag-aral. Eh, kaya lang three years old pa siya. Tapos, nagdadalawang isip ako na i-ano siya kasi nga hindi ko naayos, hindi ko pa naayos yung birth certificate niya kasi apelyido ko siya. Pinanganak ko siya nung kasagsagang pandemic na Na ano, sobrang higpit pa talaga nun, grabe. Kaya hindi ako ang naglakad nung papel at hindi ako kasama nung nilakad yung papel na yun. Pero ang dami kong pinirmahan lahat. Pinirmahan ko. Dinala sa room. Tapos ang nangyari, nung kukunin ko na yung, kinuha, yung kukunin ko na yung birth certificate ni Barbie sa ano, ang nangyari is, ano, yun yung nakita ko. Lumalabas na wala tuloy siyang tatay at anak ko siya pagka, ano, anak ko siya sa, ano tawag dito, parang, parang dalagang may <laughs> anak, ganun. Ganun yung nangyari kasi hindi naman ako kasal eh. So, ayun. Pagkaano kami, apelyido. <laughs> So, ayun, eto na mga mi. Tingnan natin yung reaction niya, kung anong reaction niya. Kasi binili ko din siya ng tumbler at saka
Buksan ko na. Wow.
nagpapabili din siyang bag. Nakahiwalay kasi magkaiba yung supplier. So, ito na mga mi, tingnan natin kung anong reaction ni baby. Sure, si Barbie. Buksan natin na. Dito ka dali.
Yay!
Yay, let's open it.
Open.
Dito tayo. Dito tayo, mami. Buksan natin ang Shopee, mami.
Ah!
Wow! I have a gift for you. What will you say? What will you say? Wow!
Wow!
Look at this. Ayan, ito yung binili ko sa kanya. Nakakatuwa lang. Kasi alam niyo mga mi,
Wow! This was go!
that's no baby, that's that's mine. It's yours. See? Kasi lagi siyang uhaw. Kaya naisipan ko bilhan siya nito. Um, lagi siya nanggigising sa gabi. Lagi siya nanggigising. So, eto, itatabi ko na to sa pagtulog niya. Binili ko na siya.
Kapag kami
Para hindi na siya maya-maya manggigising. May inumin na siya sa tabi niya. So, this is yours, baby. I love you. Kiss mommy.
Like it.
Kiss mommy. Mwah! So, ayan, ito binili ko sa kanya. Ang cute, di ba, mga mi?
You take me you address regular Mimi.
Akala ko design siya sa picture lang pala. Ang cute ko. Yung pala, clear lang siya. Wala siyang ano, drawing.
Sa akin to?
Ay! Plain lang.
Sa akin to, ma?
Yes, mommy.
Sa akin to?
Yes po, baby.
Sa akin to, ma?
Opo. Binili kita.
Ah?
Kasi lagi kang nauuhaw eh. Lagi mo igigising si mommy.
Oo nga.
Oo nga. O, diba? Ano ba to? Hindi ko ma-shoot. Lagi mo igigising si mommy. O palalagyan mo na tong tubig kay daddy bago kayo matulog, ha?
Opo.
Para hindi mo nagigisingin si daddy. Opo.
Ah.
Para hindi nagigisingin si daddy, na.
Opo.
Oh. Wow, ang cute, mommy, oh. Oh.
Yay!
Wow!
Wow!
Wow, wow. Ganda. Dress, dress ito. At is uh, Josh.
So, ang cute, mami, no? Ah, ah, diba? Baby, ah, dito ka dali. Stand here. Ah.
Ma.
Oh, dali na. Pakita mo sa kanila. What will you say? What will you say?
I just me like thank you.
Say thank you. So, bumili ako, guys. Ah, tingnan mo kami. Bumili ako ng wipes. Mura lang to ba kami? Ang laki na, diba? Oh. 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 Ang laki na, diba? Tapos, ilang piraso siya. Oh, baka gusto nyo, sabihin nyo lang, mag-comment lang kayo dyan at ibibigay ko kung ano yung supplier nito. Sa mga interesado lang naman, okay.
Mommy, may mo.
Bibigay ko. Pero kahit i-search nyo lang, makikita nyo na to sa Shopee. Kasi ito na nga, binili ko si... Kasi favorite niya yung, dati favorite, favorite niya yung color red. Favorite niya din naman. Ito yung pinak, ito yung una niyang favorite na color. Tap, tapos pangalawa naging favorite niyang color is color purple. Tapos eto. Kaya lang tulog na eh. Ate Joy! Ligo ka? Joy! Joy! Joy, Joy! Ayan, ang cute. Ito yung pinili ko kasi ano, yung pink para sa kanya. Eh, sabi ko, baka hindi kasya sa kay Barbie. So, tinry ko munang siya lang yung orderan ko. So, ito, ayan. Ayan. Ah, diba? Para magkaiba sila ng color. So, ang laki nga, hindi pa nga kasya talaga to kay Barbie.
Yung
Tayo ka nga, ano. Can you please stand? Stand up. Stand up. You, you should here. Stand up! Stand up. Tayo. Ah, diba? Kasi minsan, ah, pag kukunin ko sila, every weekend kasi diba nasa akin yung mga baby ko. Kasi yung bunso na kay mama sa Bicol at nag-work ako dito sa Maynila. And kapag wala akong, ah, pag may pasok ako, andun sila sa daddy nila. So, every weekend nasa akin sila. So, ayan. Minsan, kasi diba tag-ulan ngayon. So, it's good for them na meron silang ganito. Diba? Diba, mami? It's cute. It's for your ate. This is not yours. Oh, bad na. Oh, dress out na, dress out.
Tapos ko, Mami.
Pag nag- pag nag-school ka na po, bibili na kitang ganito, ha?
Papa.
Okay, this is for ate. So, ang cute, mami, oh. Oh, hindi siya kagaya ng iba na, hindi siya ano, it's, it's fabric na, di, hindi siya plastic. Mas maganda yung ganitong kapote kasi hindi siya mapup.
No, no.